Gaano kalaki binabala dyan? Maliit lang naman. Mga sinlaki lang ng ano, sinlaki nito. Kung gaano kaliit ang kanilang bed. Ang ginagalawan nila, oh. Eh, baba, oh. Hello mga kamaster! Welcome back ulit sa channel ko. Ah, medyo natagalan tayo mag-vlog kasi busy. Ngayon, start na uli ako mag-upload na mag-upload. At tung, tung una ko, ito yung dito sa may U S, ito yung dito yan sa Norfolk, U S A. Ito ang unang video na i-share ko sa inyo. At ngayon, nandito ako sa, ano, yung barkong yan, oh. U S S Wisconsin. Ito yung battleship na ginamit ng, uh, mga, ng Amerikano. Ayan, makita niyo yung mga kanyon, oh. Kaya, mag-ikot ako, kaya samahan niyo ako, ikutan natin itong kaloob-looban, kasulok-sulukan itong barkong to, ha. Ha? Sana mag-enjoy kayo, ha. Kaya, ano pa hinihintay natin? Tara na, pasukin na natin. Start tayo sa dito sa open deck. Eto, makikita nyo. Grabe, no? Ang laki ng salpakan ng bala, oh. Nandito pala nakapwesto yung fifty caliber na machine gun. Just imagine, oh, nineteen forty-four pa pala itong barkong to, oh. Oh, yung mga kadena. Anchors away. Ito yung port ng ano, ng Norfolk. Ito makikita nyo dito sa port. Pasok pa tayo dito. Tingnan niyo yung mga kadena. Ang lalaki, di ba? Andito na tayo sa unahan ng barko. Don't know, Jack. Now I'm here. Ayun. Mga kamaster. Matapos natin dito sa harapan, punta tayo sa likod hanggang dun sa kaloob-looban. Mamaya tayo pupunta sa mga kabina. Dito muna tayo sa taas. Kaya tayo.
Oh, wow. Probably worker's office. Probably an office.
Wala nakahawak. Sa isang kamay sa camera. Wow.
Air Force is
Aakyat pa tayo. Here's the bridge. Ang daming sinusutan mga kamaster. Ah. Tayo sa kabila. Sa baba. Hirap ang nakaka... Ang tarik ng hagdanan mga kamaster. Uy. Andito na tayo sa crew area. This is their studio. The television studio. We go. Move further. The radio T V. Oh. Maliit ng alleyway nila oh, compare sa cruise ship oh. And totally bakal talaga oh. Oh. Meron pang pababa, pumunta natin yan. Ito baka hindi ako makalabas dito ah. Ayan ang likuran mga kamaster oh. Meron pa rin tatlong kanyon oh. Talagang panggera nga. Grabe. Ayun pa oh. Malamang yan, ito yung mga racket eh. Yan, yung side na yan. Hindi pa natin nakit yan. Punta natin yan.
Two is overhead. I'm showing is now track three zero seven three.
This is the control.
He is positive that it is not a surface contact.
Just imagine.
However, he's still showing it as a single shining light uh, and unable to see the uh, the wing of a scope or the uh, submarine sail.
Paano na ngayon? Mas, mas lalo na ngayon. High-tech na siya. Dito, kung tutusin, simple pa siya, di ba? Ang telepono nila.
Uh, gonna have a look at two more contacts and then.
This is for the junior officers bunk room. Ah, look. They have four beds. Imagine, they're sleeping. Hindi na sila makakayuko. Diretso, higa. Tapos pabaliktad na lang. Patagilid ang bangon. And this is their sink. At ayan ako. Aha! Tingnan yung sink, oh. Bago siya makita ko ano laman. Ay, nakalock. Sayang. Ayun, oh.
Scoff.
Nandito na tayo sa likod. Guys, ito na ang likod ng U S S Wisconsin B B sixty-four. Ah. Galing sa place na yun, oh. Makyat tayo doon, aakyat pa ulit tayo. Hanggat di ko naikot to. Ang laki ng U S S Wisconsin ito. Ito kaya lang ito yung walang ano, walang runway, oh. Puro talaga, puro canyon lang. Kaya dito, nakalagay dito. Three gun, not triple gun. Ah. It's three gun. Turret means each gun can elevate and fire independently. Ah, kung sa harap may tatlong canyon. Dito meron din, oh. At ang lalaki. Kaya siguro ang bala niyan, makikita natin, pakikita ko yung bala niyan. Habang ikot tayo dito, dito man tayo. Ikutin muna natin itong uh, open deck. Wala pa din dito sa taas, no? Ayan, oh. Gaano kalaki binabala dyan? Maliit lang naman. Mga sinlaki lang ng ano. Sinlaki nito, oh. Ang liit, no? Ayaw mo yung dalawa sa kabila, oh. Ganyan kalaki binabala dyan. Ba tayo dito mga kamaster? Tapos na tayo sa open deck. At ito ang mess room nila. Wow. Sino may gustong popcorn? Oh, may popcorn pa, oh. Imagine, ang liit ang ano nila ng mess room nila, oh. Bagay, ilan lang nga naman sila, oh. Sino may gustong cake? Coffee? Look at this. And the kitchen. Look at the kitchen. Yung pinanggalingan natin, officer mess. Ito ang pinaka-crew mess nila. Pakikita ko sa inyo, ha. Para sa mga crew. Meron din sila sa mga sariling dispenser.
Hanggang dito. Dahil marami rin crew. Kaya ang dami ng upuan, no? Hmm. Dito siniserve ang mga pagkain. Para tuloy ako nasa crew mess. Feeling ko talaga nasa crew mess ako. Tingnan mo, orange, apple, banana. Ah, di ba? Oh. Meron bang corn? Oh, di ba? Ayun ang mga bread, oh. Dito ang pastries. Ito yung crew washroom. Dito pala sila naliligo, oh. Sa yung mga singko. Grabe, ang liit lang, no? At may kanya-kanyang cubicle. Naku, may naliligo pa ata, oh. Okay tayo dyan. At ito ang pinaka-importante sa lahat. Meron din silang chapel. Ito ang chapel ng U S S Wisconsin B B sixty-four.
Pero in fairness ha, malinis pa rin dito. Lalagaan nila oh. Dental office and operating room oh. Oh. Diba may dental clinic sila oh. At operating room oh. Talagang kompleto. Kaya lang hindi ko makita yung laundry. Oh, malinis pa rin. Maayos pa dito sa loob. Kaya nga lang siguro lumang talaga. May naalala ka ba dyan sa mga ganyan pagka may picture? Siyempre, ang mga seaman, hindi pwedeng hindi maglalagay ng picture kasi yan ang lang pinaka alaala mo pagka naka-onboard ka. Souvenirs.
Mm-hmm.
Souvenirs. Yeah. Whoever wants souvenir, come and buy.
No, you have to be a sixteen inch projectile to ride on the elevator.
Oh, okay.
Side, or two on the inside to go down that, that passageway way over there, go all the way down the end. That's where our radio room is.
Mga kamaster, oh. Baka nagtatanong kayo, baka may barbershop ba sa loob ng barko? Oh. Waiting area. Oh. Limang ulo, pwedeng gupitan. Kompleto talaga, no? Yan ang barbershop dito sa barko. Lexis. Oy! My area. This is the laundry of the ship. Look. Yung machine na ginagamit namin, no, ayan, oh, tinatawag ng jack press. Pero dito, different, oh. Parang steam siya. Ayan, oh. Meron ding para sa tail, oh. Hindi makapasok, sarado. Pero meron ding ano, oh, pangbaywang. Ayun, oh. Yan, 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 yan. Ayun, oh, yung bugaw. Ito ko yan, oh. Ewan ko lang sa mga bedsheet. Titignan natin, baka nandito. Padlock, eh, oh. This is, uh, ayun. Can I? Dito ang linen nila. Ayun, oh. Oh, pillowcase. Ayun pa yung makina pala doon. Meron po, eh. Asan dito sa likod yung Oh. Pwede mag-comment? Mga laundryman dyan, oh. Kung gaano kalaki ang makina dito sa dito sa loob ng U S S Wisconsin. Ah. Ayan, oh. Hindi ko alam kung ilang butas siya, pero malamang yan, dalawang butas. Oh, ayun, parehas ng style, oh. Oh. Sa barko, sa cruise ship, ang tawag dyan yung brown machine. Ito, tingnan nyo kung hindi ko alam kung anong tatak nito. Ay, meron pa doon, oh. Hindi lang pwede pumasok eh. Hinarangan eh. At yan yung maliit na makina. Yung sa atin pang Aquatech dito, tingnan kung gaano kaliit. Yung trolley, oh, ang cute. At meron din siyempre yung timbangan. Kala ko hindi ko makikita to, oh. Talagang tinanong ko to para malaman ko. Di ba? Meron talagang laundry yung ano, itong uh, barkong to. Yan ang tagging machine dati. Tingnan mo, iba pa yung ano niya, oh. Tingnan ko kung kaya ko i-close. Yan ang tagging machine dati. Ibang iba sa ngayon, no? Grabe talagang pinagbago ng ano, ng mga tagging machine. Yan, masaya na ako kasi nakita ko na yung laundry ng barkong to. Mga kamaster, that's it. Naikot natin tong ano, tong U S S Wisconsin. Ang laki rin pala at saka yung baba niya talaga makita mo. Malinis pa rin, maganda pa rin siya. Ultimo yung mga places na meron sa cruise ship, pinasyalan ko rin meron siya. Kaya natutuwa ako at naikot ko to at napasyal ako sa loob na itong uh, battleship na to. Kaya sana matuwa rin kayo at na-share ko sa inyo. Kaya pansamantala, since ito yung una kong vlog, sana enjoy nyo. At saka yung mga darating ko pang vlog. Ah, dire-diretso na ulit ito. Habang nakasampa si Master, mag-upload ako, mag-upload. Kaya sana huwag kayong magsawang manood sa video ko ah. Yung mga hindi pa nagsasubscribe, subscribe naman kayo. Pampadagdag. Sa mga sa page ko, follow nyo na rin. Same name din. Mga kamaster, hanggang dito na lang oh. Tingnan nyo na ang U S S Wisconsin oh. Iwan ko na siya kasi babalik duty na wala ako eh. Kaya sa muli, maraming salamat. Huwag kayong magsawa ah. See you in my next video. Bye-bye.